Kinalas ng Naga. Ito raw yung kinalas ng Naga.
Ito yung turon.
Yan oh. Sa Cavite.
Turones.
Sa Cavite, ano to, mami. Ayan.
Kinalas.
Dito kinalas. Ang mga laman niya. Ang mga laman niya, baka. Kinalas sa baka. Nilagay dito.
Kinalog.
Ito naman kinalas to sa baboy. So, binilagay dito. Tikman na kaiba lasa. Hindi lasang Cavite.
Kinalog.
That's all. Oo nga, baka tama ang hula nyo. Baka nga, pato yan na ginataan sa adobo. Pero ang totoo, adobo sa gata na manok yan.
Hindi yan, ano, Manok yan na brown. Rhode Island red yan.
Dito na kami sa bahay ng aming tropa pits. Simple lang yung hinanda nila sa amin. Isda na medyo kulay blue pag hilaw. Pero ngayon luto na kasi. Tapos, isang pamatay na laing. Oh. Oh, puro sili. At yung tinatawag nilang adobong natural.
Ay, pinamigay ko yung sticker kahapon.
Adobong natural. Tapos, isang sausawan na puro sili din. Ay, ang sarap nito. Sayang naman, hindi nakasama dito. Tapos may cook na dalawa. Uy, Jesus naman.